Hello guys, mga katikang natin dyan, samahan nyo kami. Balikan po natin ang isang uh, pamilya dito po sa maliblib na lugar sa Somoza, sa Purok Pading, uh, Somoza, Tabogon. Sa nakaraan napuntahan namin sila dito, yan po ang nakita po namin. Ang hanap buhay po nila ay uh, tagagawa ng uh, basket, mayroon silang amo. Kumikita sila sa basket, minsan walang kita, lalo na ma-reject ang uh, gawa nila. May mga anak na binubuhay. Isa sa problema nila na nakakalungkot din dahil ang isang anak nila na babae ay disgrasyada, nagkaroon ng anak na walang ama. Dagdag papasanin na naman, pero bilang isang magulang, kinakaya. Yan nga po, sa nakaraan, nabigyan natin ng para pabinyag, nabigyan natin ng kunting biyaya.
Purok Pading.
So ngayon po ay samahan nyo kami. Balikan natin sila, request din sa ating sponsor na pasayahin namin sila ngayong araw. Buti na lang, walang ulan dito sa kanila, hindi madulas ang daan. So umakyat kami dito ngayon, dyan lang kayo.
Hmm. Di kanser ko no, mo lakaw lang ko.
Lakaw lang ka?
Okay, bugto tong kanina dia. Yan po guys, sa baba tayo. Kasi sobrang tarik. <clears throat> Sige, tingin ko na bro. Sobrang tarik po. Sobrang tarik doon sa nahan, no? Yan. Akyat, akyat. Akyat. <laughs>
Binalikan namin sila si Ginami at saka yung tatay at nanay niya na naghabi din ng uh, basket. So kanina po ay inantay namin si Ginami na pumunta sa pista, nagsindi ng uh, kandila. Nag nagkuhan mo na, nagkot mo. Nagsindi ng kandila kasama yung anak niya. Ngayon nauwi na po, nandito na po si Ginami. So nandito din yung tatay niya at saka yung nanay niya at saka mga kapatid. So kausapin natin sila ulit. Salamat sa ating uh, generous sponsor ha, nila ni si Sir Steven sa Melbourne, Australia at ni Sir Jay sa U K. Nandito po sila.
Yan po, nabalik kami dito ngayon. Ah, mayroon tayong uh, biyaya. Si Jinami, kakauwi lang. Asa mo gikan?
Nanagkot.
Nanagkot mo, kasama si Bibi. So, kumusta ang Bibi po ninyo na nabinyagan na?
Ano po.
Yung uh, unang pagpunta namin dito, nakabigay kami ng konti, no?
Mm.
Hindi, nabinyagan. Ang pangalan ni Bibi?
Princess Juliana May.
Princess Juliana Mi. Ang haba ng pangalan ng bibi mo. Ah, apelyido niya?
Moreno.
Amorino. Ang haba ng pangalan ng bibi mo. Mahirapan yan sa pagsu- pagsulat ba? <laughs> Ang cute ng bibi ni ano ni Gina Mi. Uh, yan po, ngayon po ay mayroon na silang ano dito. Natapos yan. Pero may may reject daw ito. Nani reject ate?
Ah, kana.
Uh, ayusin lang. Ayusin. Ang mama ni Gina Mi si na, Marina, si Julito, tatay nila.
Marina.
At saka may may ano dito, kapatid ni Gina Mi, yung mga maliliit pa. Oh, mga gagmay, maghay mo diha kinsa imong ngalan?
Gian.
Oh, yung usa Gian og G M.
G M.
Oh. Ah, Kuya Julito. So, uh, stop muna kuya, mag-usap-usap muna tayo. So, si Kuya Julito patuloy sa paggawa. So, kuya, ito po na-reject, uh, i ano po to? I i-repair.
Mm, repair
Oh. So, sila po ay araw-araw kada adlaw gin mo maghimo ani no.
Mm.
So, kini siya i-deliver ni.
Deliver.
Ano po sa mga nagtanong po, uh, sabi nila bibili daw sila, mupalit ko no sila. <laughs> Sa, sa mga nagtanong po, ano po ito? Parang uh, job out ang tawag, no? May ano ba, may amo sila. Ang amo nila magbigay ng ang magbigay ng materyales, sila lang ang tagagawa. So kapag matapos, doon lang nila ibigay sa amo nila.
Mm.
Hindi po to, hindi po nila pwede ibenta sa iba. Kay kung pwede lang kami kami pwede mi mopalit. <laughs> Kung pwede, pero di man pwede no kay naamoy amo, no?
No, na.
Oh, hindi namin good news. Mayroon tayong naatay grasya, mayroon tayong biyaya. So happy ka.
Mm.
So, yan po sa mga viewers po sa nakaraan. Kung naalala niyo, siya napuntahan namin si Ginami dito, na-interview namin. At saka yan, nalaman natin na ang hanap buhay nila ay paggawa ng uh, basket. Pati si Ginami, Ginami, di ba ikaw?
Mm.
Marunong ka din. Kapag uh, matulog ang bata, pwede ka mag ano no, pwede ka maghabi ng basket no.
Mm.
Oo, yan po ang uh, pinagkabalahan ni Ginami ngayon. Sabi niya, para din may panggata sa bata, no? Binyagan na yung anak ni Ginami, so wala nang problema. Ang birthday na naman, kailan ba yung birthday?
February three.
Next year, February three ang birthday sa kanyang anak. So, ngayon po kuya, ate, eh,
Mayroon kaming ibigay sa inyo yung ano muna, yung groceries. May dala kaming groceries. Ah, uh, pwede siguro kuha, kuha sa ninyo bay, ha? Mm. Kunin muna ninyo, ha? Ni Bro Tata. Mm. May dala kaming groceries. Gro- groceries muna. Yan ang groceries namin nandoon sa itaas ay. So tinulungan ni Kuya si Bro Tata. So ang cute ni baby oh. So ate, ah, wala kay kasultero ni balik me. Ha?
Salamat di balik.
<laughs> Yan po ang akala nila guys, hindi na kami babalik kasi mayroong issue po. Uh, mayroong konting uh, kaguluhan po sa unang uh, vlog namin between ni Jinami at saka yung uh, pamilya sa kanyang. So hindi na natin banggitin ang pangalan.
Pa hindi na po.
Baka masuko na po. <laughs> Yan po, uh, yung groceries natin. Yan. May isang bag na groceries at mayroon tayong uh, bigas. Ha? Para yan sa inyo, ha? Uh, bigas at groceries. Mayroong mga dilata niyan, ha? Uh, mamaya po ay uh, buksan niyo, may biscuits para sa mga bata, ha?
Daghang salamat.
Masaya? Oo. So ang instruction po sa ating sponsor, uh, maraming salamat ha, uh, sa generous generous sponsor natin, Sir uh, Steven sa Melbourne, Australia, and Sir G sa U K. Ang instruction po nila, eh, yung nanay at tatay mo, bigyan namin ng pira. Nami hatag ninyo kwarta. Ha? At saka mayroon din akong ibigay sa inyo. Ha? Bukod sa groceries, bigas. So kinsa may mugunit ani? Ah, sige. Ah, instruction sa ating sponsor, bigyan ang nanay at tatay ni Gina May. Ang umaakay sa kanya, ang tumutulong, yung nanay at tatay niya. So, yan po. Kayo po ang bigyan namin ng biyaya. Ha? Sige, ay, ay ganon. One, <laughs> two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand. Gina May? Uh, masaya ka, Gina May? Mayroon kaming binigay sa tatay ninyo.
<laughs>
Ha? Kasi may kasulti niyo?
Daghang salamat.
Oo.
Daghang kay salamat nag-sponsor sa mua.
Oh. <laughs> Nagdahom ba ka?
Wa, <laughs> nagdamo mga mga ring magbalik.
Oo, ten thousand?
Salamat sa nag-sponsor sa amo ah.
<laughs>
Daghang salamat.
ten thousand? Grabe, ang saya ni Jinami, oh. Jinami, masaya ka ba na ang tatay mo at nanay mo ang binigyan namin? Lipay ka? Ha? Siyempre, sa bibi mo, mayroon na yung ibigay, ha? Yan, two thousand. one, two, two thousand. Ha?
Thank you po.
Ha? Uh, may bigas at saka mayroong groceries. Ma- gro- ang groceries, mayroong gatas yan, ha? Ay, para sa bibi po ninyo. Kamu, ano daw? Kung saan may kasalte?
Salamat kuya.
Daghang salamat, kuya.
Oo, kaya pangalan nimo si G.
G M.
Ah, G M, ikaw.
Salamat sa ten thousand, kuya.
Oo. <laughs> Palit mo ka na para panihapon niya.
Ah.
Bili kayo ng litson manok, ha? Na murag layo man litson manok diri dapita, no?
Tabugon.
Layo kayo. Oh, yan po eh. Sobrang saya po nila kasi hindi po nila akalain na bumalik kami dito ngayon. So yan po, ah, maraming salamat sa ating generous sponsor nila ni Sir Steven uh, ni Sir J sa U K. Sir Steven sa Melbourne, Australia, ni Sir J sa U K. Yan po, ngayon pa namin nahatid. Yan, maraming salamat talaga sa inyo.
Salamat sa nag-sponsor namo sa grocery ug sa bugas ug sa gihatag sa akoang papa nga tinki ug sa pangdiaper sa akong anak. Salamat kayo, kuya. Dako na kay ning katabang sa amo ug sa akoang papa nga kuan naghimo og basket ug labi na sa akoa, lalo na sa akin na may mali, may maliit po akong anak. Hindi pa po ako magkatrabaho kasi aalagaan po pa po yung anak ko. Marami pong salamat.
Salamat kay si Gracia. Salamat kay sa sponsor og sa inyo og sa Rene Rene Ose og si Boss Bro Tota.
Oo.
Daghan kayong salamat sa ten thousand nga og sa grocery. Maraming salamat.
Maraming salamat.